Psst, Mona, tingnan mo yan si Bert. Uy, sa table talaga siya nagugupit ng kuko niya, no?
Di pa naman daw kasi official time in. Wala pa namang alas 8 ng umaga. May time pa.
Nakakaloka. Saka tingnan mo kung manamit. Kailangan talaga bukas ang botones ng polo niya ng ganun kababa.
Proud daw kasi siya sa chest hairs niya. Para makita ng madlang people ba?
Saka ang hilig niya magsuot ng floral na polo, no?
Kasi nga, ayaw naman talaga niyang pumasok sa trabaho. Gusto lang talaga niya mag-beach, ganyan. Ay nako, Jinky, tigilan mo nga yan si Bert. Mabait naman yan eh. Ganyan lang talaga yan. Mabuti pa, magtrabaho na tayo. Tambak na naman ang trabaho ngayon dahil Lunes. Uy, may chika ako sa'yo.
Alam mo, Mona, ikaw talaga ang chairwoman ng mga marites dito sa opisina. Ano na naman yung nasagap mo?
Ang dami-dami sinasabi pero lagi namang interesado sa chika ko.
Ano nga?
Ito na nga ang latest. Type ka daw ni Bert.
Ako talaga? Ang malas ko naman. Well, hindi ko siya type.
Ito pa, yayayain ka daw lumabas one of these days.
Yayain niya, ang lelang niya.
Lelang talaga, friendship. Ang luma ng lelang, ah. <laughs>
Jinky. Sige na, Jinky.
Robert, busy nga ako.
Friday night? Busy? Walang busy ng Friday night, Jinky. Kahit nga ito may-ari ng kumpanya, eh, libre pag Friday.
O edi siyang yayain mo, libre pala siya eh.
Ito naman, ganito na lang. Kapag hindi ka nag-enjoy, hinding-hindi na kita yayayain.
Talaga? Lulubayan mo na ako?
Oo.
Sige, game!
Hello, hello! Kamusta naman ang date mo nung Biyernes?
Worst date ever. Grabe lang.
Kwento ka nga, ano ba nangyari?
Una, late siya ng isang oras. Na-traffic daw. Tapos, wala siyang reservation sa restaurant. Mga isang oras kaming naghintay bago kami nakapasok at nakaupo. Ito ang malupit.
Nakikinig ako, friendship. Nakikinig.
Kung kumain siya, nakabukas ang bibig. Parang pinapakita niya sa lahat kung ano yung inunguya niya. Hindi lang yun. Ang ingay niya kumain. Like, dinig sa kabilang table. Pero ito talaga yung hindi ko kinaya, sis.
Meron pa?
Pagkatapos namin kumain, kumuha ng toothpick at nagtinga sa harap ko.
Hindi man lang nagtakip ng tissue. Sige lang ng toothpick niya.
Nakakaloka pala yan si Bert. Buti kinaya mo.
Kinaya ko naman. Pero first and last na yon. Yuck talaga!
Hi, Jinky.
Hello?
La, niiwasan mo ba ako? Tuwing darating ako, maalis ka eh.
Hindi naman, busy lang.
Busy. Kahit break time?
Bert, tatapatin kita ha. Hindi ko alam kung may plano ka man o ano, pero ngayon pa lang, <clears throat> hindi, hanggang kaibigan lang ang tingin ko sa'yo.
Grabe ka naman sa akin. Nagsisimula pa lang ako. Busted na agad.
Sorry na, Bert, pero hindi tayo pwede. Makakahanap ka din ng para sa'yo. Hindi ako yun.
Uy, magkaaway ba kayo ni Bert?
Hindi naman. Bakit?
Wala lang. Hindi kasi kayo nagpapansinan eh.
Ba't ko naman siya papansin? Eh, hindi naman siya namamansin.
Uy, LQ na agad.
Tigilan mo nga ako, Mona. Nakakainis ka. Mona, parang laging wala si Bert. Ilang araw na.
Depressed. Namatay daw yung pusa niya.
Ay, kawawa naman.
Oo, mahal na mahal daw nun yung pusa niya. Parang pamilya. Jinky, puntahan mo kaya. Sabihin mo pumasok na. Tayo gumagawa ng lahat ng trabaho niya eh.
Tingin mo ba?
Oo, kamustahin mo lang. Ang lapit lang naman ng kondo nun.
Bert?
Jinky? Pasok.
Okay lang. Hindi naman ako nakakaistorbo.
Hindi naman. Hindi naman. Pasok ka.
Ah, salamat. Kamusta ka na, Bert? Ilang araw ka nang hindi pumapasok.
Ah, namatay kasi yung pusa ko eh. Pinagluluksa ko lang.
Naiintindihan ko. Pero kasi, Bert, nito kasi nung nagluluksa ka, dumodoble yung trabaho namin ni Mona. Alam mo namang tatlo lang tayo sa department. Tax season pa.
Ah, pasensya na ha. Sige, papasok na ako bukas.
Salamat, Bert, ah. O, paano ba yan? Asahan kita bukas? Tuloy na ako, ah. See you na lang sa office.
Bert, welcome back!
Salamat.
Ngiti naman dyan. Ay, ngumiti nga.
Siyempre, kita ko na si Jinky eh. Yan lang naman yung nagpapangiti sa akin eh.
Eh yun naman pala. Uy, Jinky, sabayan mo mag-lunch to si Bert ha? Para naman tuluyan ng sumaya.
Uy, kuha ka pa. Masarap ba?
Oo eh. Sakto yung timpla. Nag-aagaw yung, alam yun, yung lasa ng suka at toyo dito sa adobo mo.
Sus, alam mo ba, luto ko yan. Saka, ang saya mo palang i-lunch, ka-lunch no, Bert? Di ka naubusan ng kwento.
Jinky, sabay tayo mag-lunch ulit bukas?
Sige ba, basta yung bilin ko ah.
Oo naman. Dali-dali lang nun eh. Una, isara ang bibig kapag ngumunguya at wala dapat tunog kapag kumakain. Kahit masarap pa yung ulam.
Hep, hep, hep! At ang pinaka-importante...
Kapag nagtitinga, takpan ng tissue at huwag ipakita sa madla.
<laughs> Ayun! Very good!
Jinky, buti naman napapayag kitang sumama sa amin. Gusto kang makilala ng nanay ko eh.
Parang nagsisisi na nga ako eh. Grabe. NCR pa din naman ang bahay niyo pero pagkalayo-layo, parang kalahating araw na tayong nasa biyahe.
Malapit na tayo. Kulang isang oras na lang siguro. Traffic lang eh.
Siguraduhin mo lang ha. Ay nako, Bert.
Oh, eh, ayan na pala kayo. Pasok, pasok. Sakto. Handa na ang tanghalian. Oh, upo na, upo, upo. Eh, <laughs> mas maganda ka pa sa hapon.
Magandang hapon po.
Ay, tama nga si Bert. Ang ganda-ganda mo.
Di ba, Nay? Sabi ko sa inyo eh.
Oo nga eh.
Pang Miss Universe ang girlfriend ko.
Oh, siya, kain na. Jinky, itaas mo din yung paa mo. Mas masarap kumain kapag nakataas ang paa eh.
Okay lang ho. Okay naman ako ng ganito.
Hoy, Bert! Ano pinagsasabi mong girlfriend mo ko? Parang ewan to.
Ito naman, eh hindi nga ba?
Hindi.
Eh ano pala tayo? Best friends? Ano yun? Parang high school lang.
Basta hindi, Bert.
Huwag na nga tayong ano, Jinky. Araw-araw na nga tayong nagkakain. Sabay kumain. Pinakilala na nga kita sa nanay ko eh. Yun na yun.
Ay, nako, Bert. Bahala ka sa buhay mo. Bert, may sasabihin ako sa'yo.
Ano yun?
Buntis ako.
Ha? Talaga? Magiging tatay na ako? Yeah.
Shh! Hindi ako natutuwa, Bert.
<laughs> Bakit? Pananagutan naman kita.
Hindi pa nga ako sigurado. Naguguluhan ako.
Jinky, basta, nandito lang ako. Paninindigan ko yung magiging anak natin. Handa akong pakasalan ka. Jinky, lumalaki na yung tiyan mo. Kailan ba tayo magpapakasal?
Dasal pa more. Malay mo, isang araw, mapa-oo mo din ako.
Dasal na nga ako ng dasal eh.
Bert, salamat sa pag-aalaga mo sa amin ni baby, ha. Salamat sa araw-araw na pagsundo at paghatid mo sa akin sa bahay.
Aba, syempre naman. Ayokong bumibiyahe ka ng mag-isa eh.
Salamat din pala sa pagbili ng mga cravings ko, ha.
Uy, pero medyo mahirap ah. Yung mga cravings mo kasi wala sa panahon. Mahirap maghanap ng lansones kapag Disyembre.
<laughs> Pero nahanap mo.
<laughs> Hahanapin ko naman lahat para sa'yo eh. Nahanap ko nga ang good manners and right conduct. Diba?
Oo nga. <laughs> Bert,
Ano na naman?
gusto ko ng atis ng Taiwan. Yung kasing laki ng ulo mo.
Taiwan? Ah, sige, hahanap ako. Ang lapit lang naman ng Taiwan dito eh.
Happy birthday, Bert!
Salamat. Alam mo, ito na yata ang pinakamasayang birthday ko.
Tingin ko din. Alam mo ba may card ako sa'yo? Buksan mo, dali!
Card? Birthday card talaga? Alam mo, Jinky, ikaw na lang ang kilala kong nagbibigay ng greeting card. Pwede mo namang i-text na lang or ibulong sa akin. <laughs> Sige, sige. Buksan ko na nga.
<laughs> Oo! Tingnan mo naman to. Bakit tumutulo ang luha mo?
Masaya ka dapat!
Eh, di ko mapigil eh. Matagal ko na kasing hinihiling to.
Ay, sus!
Oo nga, Jinky. Salamat ah. Salamat kasi finally, pumayag ka na magpakasal sa akin. Pinapangako ko, gagawin ko ang lahat para sa inyo ni baby at sa mga magiging anak pa natin.
Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through.
Dear Love, isang dekada na kaming kasal ni Bert. Tatlo na din ang anak namin. Pero hanggang ngayon, araw-araw pa rin niyang pinaparamdam sa akin kung gaano niya ako kamahal. Sa totoo lang, hindi ko na alam mabuhay nang wala siya. Hindi lang kami mag-asawa. Best of friends din. Napatunayan kong minsan, hindi naman totoo ang love at first sight. Nade-develop ang pagmamahal. Ang importante, willing kayong mag-adjust at mag-change for the better. Ganon yung nagmamahal. Ginagawa niya ang lahat para mapasaya yung taong minamahal niya.
Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love, your love, your love, your love, your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>